Inaasahang muling bababa ang presyo ng mga produktong petrolyo sa ikalawang linggo ng Nobyembre base sa anunsyo ng Department of Energy. Posibleng bumaba ang presyo ng diesel ng dalawang piso at singkwenta sentimos kada litro, habang posibleng mabawasan ng piso at singkwenta sentimos kada litro ang halaga ng kerosene. Mababawasan naman ng singkwenta sentimos kada litro ang halaga ng gasolina. Ayon kay D O E Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, bumababa ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil lumuluwag na ang mga restriksyon sa pandaigdigang supply ng langis. Paliwanag ni Abad, as of November three, malaki na raw ang binago sa inaasahang undersupply. Sa Desyembre raw ay mataas ang tsansa ng pagkakaroon ng kaunting oversupply. Kung magtutuloy-tuloy raw ito, ito na ang ikatlong sunod na linggo ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.